Ah, start na tayo ng ano, parol making contest, which is kailangan mga recycled materials, okay? Yan, yung mga nasa harap namin ngayon, sila yung mga gumawa at yung mga hindi, ayan, mga busy po sila sa school at uh, wala silang time, okay? Ah, una muna yung kay Elaine na pinadala ni Divina. Go! Si Divina po, umattend ng lamay kaya wala po siya. Nasa Bicol po. Gawa siya sa?
Styro cup and sa plastic tinidor tsaka kutsara.
<laughs> Okay. Yan. Yan po yung gawa ni Divina. Bale, ano yan? Nasa mga followers po natin, nasa mga manonood po natin kung sino po yung inyong iboboto. Kasi kung sino mananalo po dito, mananalo ng three thousand pesos. Okay, next, next. Tapos yung pangalawa, two thousand. Pangatlo, one thousand. Tapos may consolation prize. Okay, lahat. Ay, next natin, talaga napakalaki ng parol nito. <laughs> Ayan po. Yan ay pinadala ni Bogs kasi si Bogs ay may lakad po ngayon busy. Kaya, yan. Uh, pinadala lang niya. Gawa siya sa?
Plastic straw.
<laughs> Kita-kita naman, straw. <laughs> Yan, okay. Next, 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 next. Sunod naman ay si Angel. Go, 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 go. <laughs> Ayan, oh. Ayan, saan siya gawa?
Kawayan.
Kawayan.
Siya ng
Nilagyan niya, siya, nilagyan niya ng ng Christmas decor tapos crepe paper.
crepe paper.
Okay, yan po yung gawa niya. Isang oras daw po niya ginawa yan. <laughs> Isang oras. Okay, next, next. Jan. Yan. Oh.
Ito po ay
Gawa saan yan?
gawa ito sa Zonrox na may pang decolor, may pang white, kaya isang patak ko lang, linis agad. Ayan, may tanggal po.
Isang patak lang, linis na agad. Ay, naging joy. <laughs> Ito ako malis.
Ayun lang.
Ako malis. Oh. Detachable pa. Patingin yung likod. Patingin yung likod.
Ayan, may butas. Good.
Ay, <laughs> ilang araw mo ginawa yan?
Kahapon lang.
Kahapon lang. <laughs> Next, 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 next. Go! Louie. Oh, saan gawa yan?
Sa kawayan at plastic na charol.
Plastic at? Plastic na?
Charol.
Charol? Okay. Tapos, ano pa?
Bulak.
Bulak. Okay. Likod. Wala na? Hindi ilaw ba yan? Ay, saksak mo. Ah, sasaksak niya. May ilaw. Baka mamaya hindi susumindi. Okay. Walang ilaw. Nasaan ang ilaw? <laughs> Patingin. Nawala. Hindi kita.
Di kita kasi.
Ah, pang madilim lang. Okay. Oh, next. Next, Ron J. Go.
Oh! Aba, may, may kamukha yan kanina. <laughs> Anak mo yung kay Bogs. <laughs> Oh! Gawa saan?
Di pa makita.
<laughs> Ah, straw. Ano yan? Ah, kailan, ilang araw mo ginawa yan? Alam? Isang linggo. Patingin yung likod. Okay. Okay, recycle. Okay, recycle nga. Okay, next, next, next. Sunod, si Chris, go. Iyon.
Hanger pa rin.
Oh.
Hanger. Gawa sa Pamalo.
Ayan na. Gawa sa? Pamalo. <laughs> Gawa sa? Hanger. Kakulay po ng damit niya, oh. Likod, palikod. May style, may style pa sa likod. Okay. Ah, umiilaw pa, umiilaw. Aba. Sasaksak pa, hindi na.
Hindi na, hindi na.
Ah, hindi na sasaksak. Na.
Isa. Ayun na, may
Ah, tingin, tingin, nailaw. Oh, nailaw. Lapit mo, lapit mo, lapit mo. Lapit mo.
Wait lang, wait lang. Meron pa isa.
Ah, meron pa isang ilaw. Ang dami. Ay, patingin. Okay. Ilang araw ginawa yan?
Tatlo.
Tatlong araw pag wala siyang pasok daw. Walang pasok. Okay. Next, next, next.
Ayan, madami.
Sunod ay si Incest. Go. Oh. Patingin. Merry Christmas, team. Kag ah, may nakasulat pa.
May ilaw to.
Wait lang, mamaya. Maganda. Paliwanag mo muna kung saan gawa yan. Mamaya mo pailawin. Ah, saan gawa yan?
Gawa ito sa ano, egg tray.
Ano?
Egg tray.
Egg. Oh, egg tray. Ma, naging ano, naging, ano yung nasa gilid?
Bulaklak.
Bulaklak na.
Egg tray. Egg tray. Ginawa ko rin.
Ro rose, rose, rose na. Galing ah, likod.
Ano lang.
Ah, parehas. Oh, pailawin mo na, pailawin mo na.
Yes, umilaw na agad.
Oh, pailawin na yan.
Go. Okay na yan.
Okay. Ilang araw ginawa?
Isang linggo.
Isang linggo daw, oh. Okay, next, next, next. Next, Nala. Nakatalikod pa. Oh.
Ay, ako, malakas na eh, number five. Ang lamig!
<laughs> Ano yan?
Electric fan.
Electric fan.
<laughs> Hindi, ito siya.
Urong ka na konti, hindi makita. Yan, urong ka.
Ito, yung nasa loob niya, yung ano siya, takip siya ng electric fan.
Takip ng electric fan.
Yes, na pinold siya para mag-shape siya ng star.
Naka-fold.
Tapos ito, yung mga pearl, sinurrender ko yung kwintas ko, dahil para lang makagawa ng design talaga. Tapos, ayun, paper flower.
Eh di wala na kayo electric fan sa bahay.
Wala na, tinapon ko na yung ano.
<laughs> Tinawon. Hindi kasi kailangan recycle, di ba?
Char. Yeah.
Okay, mga ano yan, mga hindi na ginagamit.
Yeah. Yes, mga hindi na gumagamit.
Okay. Patingin sa likod. May design pa ba?
Wala na siya.
Ah, meron pa. Okay.
Tapos, Ayun na siya, Day. Background niya, guys, ano siya, pantakip siya ng ano, ay pambalot ng pastillas.
Okay, on. Okay, okay. Next, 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 next. Oh, Jeno, go!
Pwede mo yung manti.
Oh. Ganda. Gawa saan? Paper plate. Meron pa ba tayong kakainan mamaya? <laughs> Akala ko, akala ko ginawa nung ano, parol. Okay. Ano, ilang araw ginawa? Dalawa. Dalawang araw lang. Galing. May ilaw? Okay, pailawin mo na.
Ten, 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 tiw, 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 tiw.
Okay, may ilaw. Okay, okay. Next, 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 next. Okay na, okay na. Yan! The last but not the least. Aika, go! Go! <laughs> Oh, magkasintangkad na daw sila, sabi niya. <laughs> Oo nga, kasintangkad nga. Or tangkad, mas matangkad pa yata. <laughs> May nakasulat. Merry Christmas. Sa likod, meron pa nakalagay? Sulat. Happy New Year, Team Kagats. Aba. Ilang araw ginawa?
One day.
Uy, one day.
Yes.
Ang galing ah, one day lang. <laughs> Gawa saan?
Dahil sa kawayan ng plastic bottle.
Kawayan sa plastic bottle. Bakit marami kayong bottle?
Siyempre. Nung ano pa yan? <laughs> Nung sa may patay pa. <laughs>
<laughs> Ah, ay, nung umattend daw sila ng lamay, kinuha niya, lagot ka. Ay, okay yan, okay yan. Okay, siya sa itatapon, kinuha niya. Okay.
Una.
Okay, okay, ah.
Bye-bye.
Okay. <laughs> Bye-bye. <laughs>